Yan. Kanina pa. First time, first time. Tangkad, ang tangkad niya eh, no?
Uy, baka maputol yung corona.
Hindi, huwag ka matakot, be.
May cross siya eh. Sumasabit eh.
Gi, kaya yan, Gi. Tusok mo lang.
Andiyan si Kuya Adonis. Andiyan si Kuya Adonis. Hindi, dili si
Gi, kaya mo, Gi.
Oh my God, may natatanggal. Natatanggal siya.
Hala! Anong ginawa mo kay J C?
Tatanggal siya.
Lagot ka, sumbong kita. Nakasira ka pa.
Kaya tinatanggal.
Patay! Patay ka. Akit ako sa hagdan. Uy.
Hirap sumasabit siya sa corona, Kuya Jay.
Two.
Ayoko makasira.
Nakasira ka na kaya, eh, no?
Gagi, putol talaga yan.
Bolo ko sa sinira mo na yan. Pwede nakasira.
Hindi, putol talaga siya. Yung corona ko, hindi sumasabit. Ay, may video, may pruweba. Hindi ako nakasira.
Nakasira, gago.
Ayun o, sumasabit siya oh.
Ay, oh, tanggalan mo to ng sounds, ah.
Itaas mo, matataas yan, ano. Wait, tapos eh. Okay na yun. Huwag mo na, tama na.
Tapos na, tapos na.
Tapos na, nabidyohan mo.